Sa mundo kung saan hindi garantisado ang pagkapanalo, marami ang kumakapit sa swerte, umaasa sa isang pindot lang ng kanilang mga daliri, magbabago ang takbo ng kanilang buhay. Ngunit, kung gaano mo kabilis ito nakuha, ganoon din kabilis ito maaring mawala.
Game over.
Ang pag-alis sa libo-libong illegal scatter.
Sa mga nakaraang taon, marami nang nahulog sa patibong ng online gambling na mistulang maniningning ng tala na may kinukubling madilim na babala.
Online gambling na mas accessible na ngayon.
Ito ang Bitag ng Bituin.
Kasabay ng paglaganap ng internet at ng mga smartphones, ang pag-usbong ng iba't ibang online applications. Kabilang na dito ang mga online gambling sites kung saan kapwa nating mga Pilipino ay naglalaro ngayon. Ngunit, gaano ba ito kalaki sa kasalukuyan?
Ayon sa datos ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, noong 2024, tinatayang nasa humigit kumulang 135 billion pesos ang kinita ng electronic games sa bansa. Bahagi lang ito ng higit 372 billion na total gross gaming revenue ng Philippine gaming industry noong parehong taon. Ngayong 2025 naman, inaasahang papalo sa 480 billion ang kita sa online gambling ngayong taon, ayon sa isang pag-aaral ng isang sociocultural research na The Fourth Wall.
Bagamat totoo na malaki ang kontribusyon ng industriya ng online gambling sa ating ekonomiya, sulit ba talaga ang lahat ng ito kapalit ng pagdurusa ng ating mga kapwang Pilipino?
Kilalanin natin si Eds Cruz, 28 years old at isang accountant mula sa Angono, Rizal. Kagaya ng marami na nalulong sa online gambling, ay minsan na rin siyang naligaw ng landas.
Ako yung breadwinner ng family namin. Pero yun nga, at some point, nalihis ako ng landas. Pero ngayon, I am trying to recover and I am trying to heal from that experience. Before online gambling, talaga nakakapag-travel ako. May savings ako. May credit cards ako. Yun. So talagang kung nagugutom kami ng mama ko, magpapa-order lang, magpapa-Grab lang. So kaya. Kung may gusto siya ipabili, nabibili namin sa mall, nakakapag-staycation kami. Yung travel talaga, ayun yung siguro nami-miss ko. Nung Q2 nung 2023, na-encourage ako ng friend ko na sumali sa isang investment. So, lahat ng funds ko, lahat ng savings ko, Nilagay ko doon. So, nilagay ko sa isang basket yung investments ko, savings, and then, kumikita naman siya, monthly yung kita niya. Tapos, it turns out na scam pala siya nung December of 2023. So, investment scam siya. Tapos, para ma-divert ko yung attention ko, kasi ano eh, hindi ko siya inisip eh. Kasi kapag inisip ko siya, maapektuhan ako, maapektuhan yung pagkakaibigan namin ng friend ko. Parang at some point, sisisihin ko siya dun sa nangyari, kasi scam pala siya. Pero hindi ko yun ginawa. Tapos may nakilala ko, hinikayat niya ako na maglaro dito sa casino. May casino dito sa province namin, sa may bundok. Tapos nung una, naglalaro lang ako, naglilibang lang ako para hindi ko isipin yung mga nangyari sa akin. And then, nung January ng 2025, na-introduce niya na sa akin yung online sugal.
Nagsimula lamang sa maliit-liit na taya hanggang sa hindi niya na namamalayan na pati ang sarili niyang savings ay nagagamit niya na sa kanyang pagsusugal.
Hindi ko rin nakita na dadating ako sa point na yon, maa-addict nga. Ganon. Kasi dito sa online gambling kasi, the more na mananalo ka, the more na matatalo ka, same lang din siya, magki-crave at magki-crave ka. Kasi kapag nanalo ka, gugustuhin mo pa na manalo pa ulit. Ay, baka bigyan ka pa ulit, baka magbigay pa ulit. And then, kapag natatalo ka na, gusto mo naman makabawi. May mga times na parang I was always thinking to end my life na. Kasi nga, ano na ako eh, lagi na akong balisa. Talagang yung mental health ko, wala na. Parang sa work, kahit sa work, umiiyak ako gabi-gabi. Sa higaan, umiiyak ako. Tapos, nung May na yon, nung May 10, May 10 to be exact, payday ko yon. Tapos, wala, naubos siya yung sahod ko. Tapos yun, naisipan ko na, sabi ko gusto ko ng, yung i-end na yung life ko nung araw na yon, nag-iisip na ako ng mga paraan.
Clinically speaking, if we're talking about the medical term addiction, it is a disorder. So for it to be considered abnormal, so there are four main facets. No? Number one is it should be deviating already from our standards of normality that causes distress to the person, no? So deviant siya, may distress na din, and then there is an imposition of danger to other people. And because of that, nagkakaroon na siya ng dysfunction with the daily functioning. So pag kumpleto yung 4 Ds of a disorder, that sort of addiction is already clinically significant.
Sa bayan naman ng San Jose del Monte sa Bulacan ay nakilala namin si Darren Telan, 27 taong gulang, dahil sa mga influencers sa social media na nagpo-promote ng online sugal ay nahikayat na din siya.
Ang dati ko kasing sugal, yung mga ano lang, Dota, basketball. Pero yun nga, nahilig din ako sa baraha and nakita ko kasi na meron palang online yun. So, trinay ko. Baga maliit ang taya lang eh.
Gaya ni Eds, nagsimula rin siya sa maliliit na taya hanggang sa hindi na niya namamalayan na pati ang sarili niyang ipon ay unti-unti nang nauubos.
Masaya siya eh. Parang na-high din. Pag time na nakita mo yung ganong amount, maliit lang tinaya mo tapos biglang lumaki ng sobrang laki na pwede ka na makabili ng sasakyan, pwede ka na makabili ng motor. Ano siya eh, hahanap-hanapin mo siya. Andiyan yung ano eh, yung what if na makabawi ako. Kasi nga, nataya ko na lahat eh. Hindi pa rin ako nakontento hanggang sa naubos. Tas hanggang sa nakapagsinungaling na ako, nagagamit ko na yung pera ng ibang tao para lang pasugal. Meron kasi kaming business na sinasabi ko, mag-invest sila sa business namin, pero ang gagawin ko is susugal ko lang pala. Marami nagtataka bakit nawala yung business. Then yung mga shoes nila, ang tagal bago ma-release. Pagka parang nagka-problem na, ang dami nagtatanong. Ang sinasabi ko, yan nga, lilipat ng shop. Pero ang totoo nga, nagsugal ako. Baga, ayoko na rin kasing ano eh, ang tinuturo kasi sa program na nasalihan ko, honesty.
They find it fulfilling. The thrill that is with gambling, thrilling yon and fulfilling yon sa kanila. Pangalawa, some people do online gambling because they need money. Some people are not employed well here in the Philippines, considering, no, the financial status and the economic status of the Philippines. So they use gambling as a means for them to earn money.
What if na makabawi ako? Kasi nga, nataya ko na lahat eh. Hindi pa rin ako nakontento hanggang sa naubos. Tas hanggang sa nakapagsinungaling na ako, nagagamit ko na yung pera ng ibang tao para lang pasugal. Kasi nga, andun yung ano eh, yung belief ko na kaya ko maka big, big win eh, na mabayaran sila ulit eh. So yung tinatawag kasi niyan yung ano, yung dream world na tinatawag na pag na-high ka, yun yung lagi mong iniisip na makakabili ako ng ganyan, makakabili ako ng ganito. Then yan, nangutang din ako sa tao and meron kasi kaming business na sinasabi ko, mag-invest sila sa business namin, pero ang gagawin ko is susugal ko lang pala. So ano eh, mamanipulahin mo na talaga yung mga tao eh. And matututo ka na rin talaga magnakaw.
Noong Setyembre, ipinahayag ni Senator Erwin Tulfo, chairperson of the Senate Committee on Games and Amusement, na siya raw ay pabor sa total banning. Ngunit sa kasalukuyan, tinitingnan pa ng Senado ang pinakanararapat na gawin upang maibsan ang talamak na gambling addiction sa bansa.
O pinagbawalan natin ang POGO, nagsilipatan naman sa PIGO.
Ang masama, Pilipino mismo ang biktima at kawawa ngayon, unlike sa Pogo, mga Chinese at foreigners po ang biktima. End online gambling now.
Ang posisyon namin ay stricter regulation, maski po sa magkaroon ng total ban, tuloy din po ang illegal gambling at ang masakit po ron ay lalong malululong ng Pilipino dahil walang proteksyon ang mga manunugal kung sakaling total ban na po yan, at higit pa ron ay wala pong papasok na revenue talaga sa ating pamahalaan.
Ayon sa PAGCOR, patuloy na tumataas ang kita ng bansa mula sa online gambling. Mula sa 6 billion pesos noong 2021, tumaas sa 49 billion pesos noong 2024 at inaasahang aabot sa 60 billion ngayong 2025. Maganda mang tingnan ang kontribusyon ng online gambling sa ating ekonomiya, ngunit itinala din ng PAGCOR na 40% lang dito ay may legal na operasyon, habang ang natitirang 60% ay hindi rehistrado o ilegal. Ngunit para sa mga nalulong sa online gambling tulad ni Eds at Darren, total ban pa rin ang solusyon para dito.
Medyo nababagalan ako and lalo na sa PAGCOR, hindi ko malaman sa kanila bakit tutol na tutol sila sa pag-total ban nung online gambling. When in fact, may mga ano na, may mga statements na, may mga victims na na nag-share nung kanilang mga story. So, bakit sila tutol na tutol sa pag-total ban?
Total ban. Kasi based sa experience ko sa mga nag-reach out, everyday talaga merong nag-chat eh. Walang araw talaga na dumaan na walang nag-chat na, "Sir, papamatay na ako, sir. Kailangan ko ng tulong." And talagang hindi siya regulation eh. Kasi pag regulation lang, andyan pa rin eh. And meron pa rin talaga mga magpro-promote eh. Kasi ang nangyari sa regulation, yung mga illegal lang na wala.
Base sa naratibo nilang dalawa, ang tanging hangad lang nila ay maiwasan ng iba ang kanilang mga pinagdaanan, kung saan hindi lang sila ang apektado, kundi pati na rin ang kanilang pamilya.
Pinaka naapektuhan aside sa akin, syempre yung mother ko kasi ano eh, she's getting older na, tapos ganito pa yung nangyari sa akin. Parang lagi ko sinasabi sa kanya na na-disappoint ko siya. Sabi ko, lagi akong humingi ng tawad noon na sabi ko, "Ma, sorry, na na-disappoint, sorry." Kapag ganito talaga, pag ganito talaga yung pag naalala ko siya, hindi ko maiwasan na Maging emotional kasi talagang nilubog niya ako eh.
Most of the time, therapy should last 3 months to 2 years, dependent on the severity of the disorder. With the rise of the mental health awareness in the Philippines, ang atin pong DSWD is already nagsho-shoulder na sila ng therapy for people who are already diagnosed. So are there early signs? Finances. Doon ka talaga titingin sa finances.
Siyempre, ang unang magsasuffer dyan yung family. Kasi minsan, yun nga, nakakapagsinungaling na eh para lang pantayan ng pera. Nagulat sila nung nalaman ko and syempre na-disappoint din. Kasi nga, ang ganda-ganda na ng business, ang ganda-ganda na ng samahan, tapos biglang may ganong problema.
Habang lumalalim ang kanilang pagkakalulong sa online sugal, ano nga ba ang nag-udyok sa kanila upang tuluyang huminto?
Dumating yung dalawa kong cousins kasi alam na nila yung nangyari sa akin. Nag-breakdown na naman ako. Tapos, ayun, pinapakalma nila ako pero it took time bago nila ako napakalma. Tapos, the following day, sinamahan nila ako sa magpatingin na sa professional. Ayun na yung naging turning point nun.
Sinabihan ako ni Kuya na kapag nagsugal ulit ako, kalimutan ko na siyang maging kapatid ko. Kasi si Kuya rin yun, siya yung tumutulong sa akin, nag-guide sa akin na, ay nga, ayusin ko na yung buhay ko.
Hindi ako sa'yo, never akong nakita mong nagalit. Bilang nanay, ipinapakita ko rin sa inyo na ano yung pagmamahal.
Sa mga kagaya ko na nalihis din ng landas, alam ko hindi yan madali. So, hindi talaga siya madali. Pero alam ko na malalagpasan nyo rin yan. It will take time. Hindi naman siya instant. Hindi siya overnight na pag sinabi mong titigil ka na, yun na yun.
Lagi ko sinasabi, wala talagang nananalo sa sugal. Ako, patunay ako na talagang naano ko siya, naiwasan ko talaga siya sa help ni God. And yung environment din, palitan ng mga nagre-recover na tao and yung mga hindi talaga nagsusugal kasi isang factor din yan. And syempre, yung family talaga, pahalagahan.
Sa dilim ng gabi, nakikita natin ang mga bituin, mga ilaw na tila nang aakit, kumikislap, tila pangako ng pag-asa. Pero hindi lahat ng bituin ay gabay. Ang ilan ay bitag. Minsan ang tunay na panalo ay hindi ang pagtaya, kundi ang pagpili na huminto. Lumingon sa liwanag ng umaga at iwanan ang bitag ng bituin.